Sa bawat pagbagsak ng isang kaharian, sa bawat sigaw ng isang mandirigmang natalo, at sa bawat pagputol ng ugnayan ng liwanag at kapayapaan, isang bagong pangalan ang isinulat ng kasaysayan. At iyon ay Mitena. Oo, mga ka-Encantado, nasakop na ni Mitena ang buong Encantadia. Mula Lireo hanggang sa pinakahuling bantay ng Sapiro, mula sa mga sagradong gubat ng Adamya, hanggang sa pinakamataas na bundok ng Hathoria. Walang sinanto si Mitena. Wala siyang kinilala. Ang tanging layunin niya, ang ipalalim ang lahat sa kanyang anino. Sa episode labindalawa ng Sang'gre, mas tumindi pa ang bangis, dahil ang laban ay hindi na lamang para sa teritoryo, ito na ay laban para sa mismong kaluluwa ng Encantadia. Ang dating mga Sang'gre ay napilitang umatras, si Pirena, sugatan at nagkukubli sa anino ng kagubatan. Si Danaya, pinilit itakas ang natitirang mga tagapangalaga ng kalikasan. At si Alena, nawawala pa rin sa gitna ng kaguluhan. Ngunit habang lahat ay gumuho, isa lang ang umangat, si Mitena, ang diwang isinumpa, ang Sang'greng pinili ng kadiliman. Hindi na siya ang dating diwata. Ang kanyang matay tila apoy na itim. Ang kanyang tinig ay bumabalot sa buong kalangitan, at ang kanyang kapangyarihan ay hindi na matutumbasan ng kahit anong brilyante. Itinayo niya ang kanyang trono sa gitna ng nawasak na liryo. Wala na ang maharlikang bulwagan. Wala na ang mga tagapayo. Wala na ang sanggunian. Tanging si Mitena na lamang, at ang kanyang walang hanggang paghahari. Pero, tapos na nga ba ang lahat? Nasaan si Amihan? May pag-asa pa ba para sa bagong tagapagmana ng mga elemento? O tuluyan nang nabura ang liwanag sa mundong minsang pinangarap ng mga diwata? Huwag palalampasin ang pinaka-intensibong episode ng Encantadia Chronicles. Ito ang Sang'gre Episode labindalawa, Mitena. Nasakop na ang Encantadia, isang kwento ng pananakop, pagkatalo, at posibleng muling pagbangon. Ang alamat ay hindi pa tapos. Ang susunod na kabanata ay maaaring simula ng bagong henerasyon ng mga tagapagtanggol.